Good morning, good morning mga idol. Panibagong araw tayo, panibagong vlog. Mga idol, ang gagawin ko po ngayon ay maglilinis ako dito sa aking taniman. Yan po, samahan niyo ako maglinis dito sa aking taniman. Tamang-tama, umulan na. Kailangan na magtanim habang malambot pa ang lupa. Yan mga idol, yan yung aking tataniman. Yan.
Para madali
Madamo pa siya kaya linisin, lilinisin.
Gawin gabi.
Ngayon ang oras ngayon mga idol, 7 a.m. Tamang-tamang paglilinis. So ayan mga idol, natabasan ko na siya. Nalinis ko na siya. Hindi lang yung parting dito kasi meron pa siyang mga talbos-talbos ng balinghoy. Oh. Eh, ng kamote, sayang naman eh. Yan. Malago yung mga kamote niya. Masarap yung pansigang. So yung parting dito, yan. Tabasan ko na yan. Ang susunod naman natin gagawin ay, ang susunod kong gagawin, ibubungkalin siya. No, dahil wala tayong kalabaw, pala lang gagamitin ko mga idol para sa pagkatanim ko ng mga gabi. Yan, gabi. Yung tinatawag na tamad na gulay yan. Kasi hindi mo na siya asikasuhin yan. Malawak-lawak din to. Tapos dito sa banda rito ay balinghoy. Yan mga idol. So yan, samahan nyo ako mga idol mag ayos ng ating taniman ngayon kasi naulan na, yan, basa na yung lupa.
Ito idol, meron naman akong asarol kaya lang mas nagagandahan ako dito sa pala lang. Medyo malambot naman ang lupa kaya madali siyang bungkalin. Ang oras nga pala ngayon mga idol ay 6:30 ng umaga kasi maya maya mainit na, kailangan maaga magsimula. So ayun mga idol, ito pawis na pawis na. Tamang-tamang exercise sa umaga. So mag-aalas 8:30 na kaya <clears throat> medyo pahinga na. Ang gagawin ko naman ngayon ay manguha ko ng talbos ng kamote para sa lulutuin ulam mamaya at saka gabi. So samahan niyo ako mga idol manguha. So yun mga idol, gaganda ng talbos kasi umuulan na. Lalagay sa isda. Ito na nakuha kong mga talbos idol, oh, maganda, tataba. Ngayon kukuha naman ako ng gabi ito. Huhukayin ko tong gabi na to para panlagay sa sinigang. Titingnan natin kung anong pwedeng isigang. So, marami na siyang laman mga idol. Oh. May laman siya, oh. Malaki na. Yan, dalawa. Meron pa yung naiwan sa ilalim. So, yan lang muna tayo mga idol. Susunod, tataniman na. Taniman natin ang gabi. So, yan. Medyo malawak-lawak pa yung lilinisin ko, oh. Wala mag-isa, wala akong kasama. Yan, yun pa, oh. So, yun. Kuha na rin tayo ng mga sili idol. Ito, hinog na siya. Dinamo yung aking mga silihan dito kasi yan, pansigang. Di na muna kasi umulan na. Yan. Kuha tayo.
Yan, dinamo na siya. Oh. Dito, ayan, mga hinog na. So ayan, nakakuha tayo ng apat. Kuha na rin tayo ng siling maanghang. Ito maliliit mga idol, oh, pero maanghang to. Ito yung siling Tagalog natin, yung tinatawag na siling labuyo. Ito, maliit pero maanghang. Tuwi sumibula ang dito mga idol, hindi ko to itinanim. Yan. Pag magtitinola, maganda rin yan. Yan mga idol, oh. Ganda ng buong kanyang dahon. Yan ang iluluto natin guys.